Ito si Vensor Domasig. Kung taga Northern Samar ka, kilalang kilala mo siya. Siya lang naman ang kaisa-isang semifinalist ng Tawag ng Tanghalan sa It's Showtime Season seven na taga Northern Samar. Siya ay nakatira sa Talalora, Mondragon, Northern Samar. Si Vensor ay pinag-uusapan at talaga namang nagte-trending dahil sa mga kanta na ang nakaka-inlove at nakaka-inspire. At syempre, meron ding basher.
Hindi naman yata mawawala yan sa mundo ng internet.
Matapos makapasok ni Vensor sa semifinals, ay maraming opportunity ang dumating sa kanya at maraming blessing ang natanggap niya. At ito pa yung maganda dahil lahat ng taga Northern Samar ay sinusuportahan siya. At sa nalalapit na semifinals ng Tawag ng Tanghalan, muli nating suportahan at subaybayan ang journey ng ating pambato sa It's Showtime. Bigay natin ang buong suporta natin kay Vensor Domasig. Sa waray pa nga, ay kaya mo iton, Vensor. Peace.